Sa isang bayan na waring tahimik at ligtas, may mga lihim na hindi agad nakikita ng mata. Sa isang iglap lang, ang katahimikan ay napalitan ng kaba at misteryo, at ang buong komunidad ay binalot ng pangamba at mga tanong na tila walang kasagutan. Ngunit higit pa sa krimen ang naging hamon, ang mahabang proseso ng investigasyon, paulit-ulit na paglilitis, at mga butas sa ebidensya na nagpaantala ng hustisya. At sa paglipas ng mga taon, ang kasong ito ay naging isa sa pinakakontrobersyal na krimen sa Italia. Ating balikan ang kaso ni ChiaraPoggi. Welcome to Pinoy Crime Journal. Dito sa ating channel, susuriin natin ang mga totoong kwentong krimen na gumimbal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa mga headline-grabbing cases hanggang sa mga hindi pa nare-resolbang krimen, hihimayin natin ang bawat detalye, bawat saksi, at bawat ebidensya. Samahan ninyo akong alamin ang katotohanan sa likod ng mga krimen na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang kahit isang episode. Simulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng krimen. Ito ang Pinoy Crime Journal. Si ChiaraPoggi, dalawampu't anim na taong gulang, ay ipinanganak noong March thirty-one, nineteen eighty-one sa Vigevano, Pavia, Lombardy, Italy. Lumaki siya sa Garlasco kasama ang kanyang mga magulang na sina Giuseppe at Rita, at ang nakababatang kapatid na si Marco. Nag-aral siya ng economics sa University of Pavia, nagtapos na may karangalan, at nagsimula ng internship sa isang kumpanya sa Milan. Inilarawan siya ng mga kaibigan at kapamilya bilang mabait, tahimik at responsable, isang taong nagbibigay halaga sa pamilya at malalapit na kaibigan. Kilala siya sa kanyang pagiging mahinahon at maaasahan, mas pinipili ang kasimplehan kaysa karangyaan. Si Chiara ay nasa isang tila payapang relasyon kay AlbertoStasi, dalawampu't apat na taong gulang, na ipinanganak noong July six, nineteen eighty-three sa Sesto San Giovanni malapit sa Milan. Nag-aral siya ng economics sa Bocconi University na kilala bilang matalino at ambisyosong estudyante na mahilig sa computer science. Wala siyang history ng criminal record. Noong August thirteen, two thousand seven, one fifty ng hapon, tumawag si Alberto sa emergency services para mag-request ng ambulansya sa Via Giovanni Pascoli sa Garlasco, malapit sa house number twenty-nine. Sinabi niyang naniniwala siyang pinatay ang kanyang kasintahan, ngunit hindi siya sigurado kung buhay pa ito, at inilarawan niya na puno ng dugo ang loob ng bahay. Kinumpirma naman ng operator na paparating na ang ambulansya at mga otoridad.
Pagdating ng mga pulis at medics, natagpuan nila ang isang nakakagimbal na tagpo. Sa loob ng bahay, malapit sa pintuan, naroon ang puting tsinelas at isang nabaliktad na potholder. May mga mantsa ng dugo sa hagdan papunta sa itaas, isa roon ay malaki at malinaw na nakikita. Sa may cellar stairs, nakakita sila ng marami pang nagkakalat na dugo at hibla ng buhok. Sinundan nila ang mga marka hanggang sa basement at natagpuan ang bangkay ni Chiara. Nakasuot siya ng kulay pink na pantulog, nakadapa, at ang ulo ay nakasandal sa pader. Dinala si Alberto sa himpilan ng pulisya habang ipinaalam sa kanilang mga pamilya ang nangyari. Ipinaliwanag niya na tinawagan niya si Chiara buong umaga. Una niyang tinawagan ang cellphone nito bandang nine forty-five ng umaga, tapos isang oras ulit, ngunit walang sagot. Mula eleven fifteen hanggang twelve thirty, ilang beses pa siyang tumawag sa cellphone at landline. Pagkatapos ng tanghalian, mga bandang one thirty, sinubukan niya muling tumawag ngunit wala pa ring tugon. Dahil nag-aalala, nagtungo siya sa bahay ng kasintahan. Pinindot niya ang doorbell pero tila tahimik ang bahay ng kasintahan. Napansin niyang bukas ang bintana sa kusina at nakapatay ang alarm. Lumundag siya sa bakod papasok ng garden at tinawag si Chiara mula sa bintana pero walang sumagot. Nang pumasok siya sa bahagyang nakabukas na pinto, nakita niya ang dugo at sinundan ang bakas hanggang sa basement. Doon, natagpuan niya ang bangkay ni Chiara sa paanan ng hagdan. Sinabi niyang hindi niya ito hinawakan at tumawag kaagad sa emergency services. Sa unang imbestigasyon, suot pa rin ni Alberto ang parehong sapatos na ginamit niya sa loob ng bahay ni Chiara. Napansin ng mga investigador na malinis ang talampakan ng mga ito. Isa pa, nakakaduda ang pahayag niya na nakita niya ang bahagi ng mukha ni Chiara na maputi at malinis, pero sa mga larawan, nabalot ito ng dugo. Pagkatapos ng labing pitong oras na interogasyon, pinalaya siya ngunit kinuha ang kanyang sapatos para suriin. Bigo ang mga investigador na makakuha ng lead sa kanyang ikalawang interogasyon. Ngunit sa ikatlong interogasyon, nagbigay si Alberto ng detalyadong salaysay ng umagang iyon. Anya, nagising siya ng alas nuwebe ng umaga, nanood ng T V sa kama, at pagkatapos ay nagtrabaho sa kanyang tesis hanggang tanghalian. Ito ang naging alibay na tinutukan ng mga investigador. Para buuin ang mga pangyayari, sinuri nila ang huling mga araw ni Chiara. Habang wala ang parehong pamilya, halos lahat ng oras niya ay kasama si Alberto, na minsan pa nga ay natutulog doon. Noong August twelve, matapos kumain ng pizza, nagtrabaho si Alberto sa kanyang tesis habang nanood ng pelikula si Chiara. Bandang alauna ng madaling araw, umuwi si Alberto.
Noong August fourteen, sinuri ng mga forensic experts ang bahay at nakakita ng mga bakas ng paa na may dugo na tumutugma sa size forty-two na sapatos, kapareho ng kay Alberto. Dalawang araw matapos nito, lumabas ang autopsy report. Napatay si Chiara dahil sa dalawang malakas na tama sa mukha at ilang matinding tama sa likod ng ulo. Tinukoy ang oras ng kamatayan sa pagitan ng ten thirty A M at one P M. Naniwala ang mga eksperto na posibleng tumagal ng mga dalawampung minuto ang krimen, kasama na ang pag-atake, paghuhugas ng kamay sa banyo kung saan may bakas ng dugo, at pag-check sa labas bago umalis. Malalalim at mararahas ang mga sugat na natamo ni Chiara. Sa kasamaang palad, hindi nahanap ang ginamit sa pagpatay ng biktima. Noong August twenty, inimbestigahan si Alberto at hinalughog ng pulisya ang kanyang bahay. Nakumpiska ang kanyang tatlong sasakyan, dalawang bisikleta, at desktop, habang kusa na niyang ibinigay ang laptop na gamit sa thesis. Sa mga mensahe nila ni Chiara, walang nakitang problema sa pagitan nila, ngunit napansin ng mga investigador ang ilang mahalagang detalye. nine twelve ng umaga, may nagpatigil sa alarm ng bahay ng mga Poggi, si Chiara ba o ang salarin bago ito umalis. Dalawang saksi rin ang nakakita ng itim na bisikletang pambabae malapit sa gate noong August thirteen bandang nine ten ng umaga, ngunit nawala pagsapit ng ten twenty. May itim na women's bicycle si Alberto, ngunit hindi ito nakumpiska noong panahon ng krimen dahil sa utos ng isang opisyal na kalaunan na hatulang nagsinungaling. Sa halip, kinuha ng pulisya ang men's bicycle ni Alberto kung saan natagpuan ang D N A ni Chiara sa pedal. Ipinaliwanag ni Alberto na maaaring galing iyon sa menstrual blood ni Chiara na nailipat sa kanyang sapatos. Noong September twenty-four, inaresto siya ng pulisya para sa voluntary murder with cruelty at ikinulong sa Vigevano Prison. Pagkalipas ng apat na araw, pinalaya siya ng hukom dahil sa kakulangan ng ebidensya. Ayon sa ulat, hindi tiyak kung dugo nga ang nasa pedal, at ang mga pahayag ni Alberto at kakaibang tawag sa emergency ay hindi sapat na patunay upang mapanatili siya sa kulungan. Gayunpaman, ipinagpatuloy ng mga taga-usig ang kaso na humantong sa mahabang labanan sa korte. Ilan sa mga pinunto ng mga taga-usig ay ang koneksyon sa bisikleta, D N A sa pedal, maling pahayag ni Alberto na nakita ang maputing mukha ni Chiara, at ang bakas ng sapatos na size forty-two. Natagpuan din ang fingerprint ni Alberto sa dispenser ng sabon sa bathroom ng pamilya Poggi, na tila nagpapahiwatig na naglinis ang salarin matapos ang krimen. Isa pang palaisipan ang malinis niyang sapatos, kung pumasok nga siya sa bahay matapos ang krimen, paano siya nakaiwas sa dugo? Pinaghinalaan ng mga investigador na alam na niya noon na patay na si Chiara.
Natuklasan sa computer ni Alberto ang daan-daang malalaswang imahe ng mga di kilalang kababaihan. Kumuha naman ang pamilya Poggi ng computer expert na pinsan ng biktima at nadiskobring dinala ni Alberto ang kanyang laptop sa bahay ni Chiara noong August twelve. Pinaniniwalaan ng mga taga-usig na maaaring nakita ni Chiara ang mga malalaswang larawan habang naglilipat ng mga vacation photos nila. Ito ay isang posibleng motibo sa krimen. Noong October two thousand eight, natapos ang investigasyon. Ayon sa bloodstain pattern analysis, imposibleng nakalabas si Alberto mula sa basement ng bahay hanggang pinto nang hindi nadumihan ng dugo ang kanyang sapatos. Noong March twenty-eight, two thousand nine, umapila si Alberto na bigyan siya ng fast-track trial. Ito ay magbibigay sa kanya ng mas kaunting ebidensya na susuriin at mababawasan ng one-third ang anumang parusang ibibigay sa kanya. Hiningi naman ng taga-usig ang tatlumpung taon na pagkakakulong sa salarin, iginiit na pinatay niya si Chiara matapos silang mag-away. Ngunit iginiit ng depensa na walang armas, walang malinaw na motibo, at puro hindi tiyak ang mga ebidensya. Nag-utos ang hukom ng panibagong pagsusuri gaya ng oras ng kamatayan, pagkatuyo ng dugo, D N A traces sa pedal at soap dispenser, ang puting sneakers ni Alberto, at ang kanyang alibay mula sa computer. Lumabas ang mga mahalagang resulta. Ayon sa cell tower, ang tawag ni Alberto sa emergency ay hindi mula sa bahay ni Chiara, kundi malapit sa istasyon ng pulisya. Samantala, may D N A ni Chiara sa pedal ng bisikleta at sa computer ni Alberto na nakarecord ang aktibidad sa umaga ng krimen. Sa paglilitis, inayon ng taga-usig ang kaso sa computer records ni Alberto. Kailangan maipakita nilang naganap ang pagpatay bago mag nine twelve ng umaga o matapos ang twelve twenty p m. Ayon sa kanila, hindi sinagot ni Chiara ang mga tawag ni Alberto matapos ang kanilang pagtatalo. Nanatili rin ito sa pantulog na kasuotan, iniwan ang hapag na magulo at hindi binuksan ang mga bintana kinaumagahan. Teorya naman ng pamilya Poggi na inatake agad ni Alberto si Chiara matapos patayin ang alarm, ngunit lumitaw ang tanong kung paano nakabalik si Alberto sa kanyang computer makalipas lang ang dalawampu't tatlong minuto. Patuloy namang ipinaglaban ng depensa na walang armas, motibo o matibay na ebidensya. Dagdag nilang pahayag na normal lang ang fingerprint sa dispenser dahil malimit na bisita si Alberto sa bahay ng pamilya Poggi. Noong December seventeenth, two thousand nine, inabswelto si Alberto dahil fingerprint at D N A lang ang ebidensya at parehong hindi ito matibay. Mas matibay ang alibay niya kaysa sa timeline ng prosekusyon.
Halos dalawang taon makalipas, noong November eight, two thousand eleven, muling pinawalang sala si Alberto sa apela. Umabot ang kaso sa Korte Suprema ng Italya, kung saan iginiit ng Attorney General ng Milan na may mga detalye pang hindi na ipaliwanag tulad ng alarm ng bahay ng Poggi na pinatay at muling binuksan bandang one fifty-two ng madaling araw at ang posibilidad na bumalik si Alberto sa bahay ni Chiara matapos tingnan ang kanyang aso bandang alauna ng madaling araw. Nanatili ito roon at lumabas lang bandang nine twelve ng umaga matapos ang krimen. Naging kahina-hinala ang huling tawag ni Alberto sa bahay ng Poggi na napunta sa voicemail. Noong April eighteen, two thousand thirteen, ibinasura ng Korte Suprema ang acquittal at iniutos ang retrial. Muling sinuri kung posible bang makaiwas na matapakan ng suot na sapatos ni Alberto ang dugo sa crime scene. Ang pagsusuri sa D N A mula sa kuko ng biktima, pati ang paghahambing ng kanyang bisikletang pambabae sa nakita ng mga saksi ang muling isinagawa sa panahon ng paglilitis. Sa retrial, ipinakita ng simulation na halos imposibleng makaiwas siya sa dugo. Walang positibong resulta sa D N A na nakuha sa mga kuko ng biktima dahil sa pagkasira ng ebidensya sa lumipas na mga taon. Ngunit isang malaking rebelasyon ang lumitaw na hindi orihinal ang pedal ng bisikletang panlalaki ni Alberto kung saan nakita ang D N A ni Chiara. Kumpirmadong maaaring galing ito sa bisikletang pambabae na natagpuan sa kanyang garahe, kaya lumitaw ang teorya na iyon ang ginamit niya at pinalitan lamang ng pedal bago ibigay sa pulisya. Noong December seventeen, two thousand fourteen, limang taon matapos ang unang acquittal, humiling ang prosekusyon ng tatlumpung taong pagkakakulong para kay AlbertoStasi. Binigyang diin ang mga kontradiksyon sa kanyang salaysay, ang malinis niyang sapatos at paglalarawan sa maputlang mukha ni Chiara, na tugma sa oras ng pagpatay, hindi sa pagkakadiskubre ng bangkay. Giit nila, pumasok siya sa bahay ng nine twelve ng umaga at siya mismo ang pumatay sa kasintahan. Ang motibo niya ay ang pagkakadiskubre ni Chiara ng mga malalaswang larawan sa laptop ni Alberto. Dagdag ng isang civil lawyer, ang krimen ay naganap sa oras na wala siyang alibay at binanggit ang hinalang bakit hindi nanatili si Alberto sa bahay ni Chiara ng gabing iyon. Tinalakay din ang bisikletang pambabae at pinalitang pedal na hindi inamin ni Alberto. Sa huli, nagsalita si Alberto matapos ang pitong taon, iginiit na kasintahan niya si Chiara at hindi estranghero, ngunit itinuring siyang tanging suspect mula pa sa simula. Pagkatapos ng deliberasyon, hinatulan siya ng labing-anim na taon sa kulungan mula sa orihinal na dalawamput apat na taon. Ito ay nabawasan dahil sa mabilisang paglilitis at hindi isinama ang bigat ng kalupitan ng krimen.
Ngunit sa halip na ipagtanggol ang hatol, humiling ang prosecutor ng panibagong paglilitis, iginiit na hindi tugma ang labing-anim na taon para sa nasasakdal. Kung guilty, dapat tatlumpung taon, kung inosente, dapat absuelto ito sa kaso. Noong December twelve, two thousand fifteen, kinumpirma ng Korte Suprema ang labing-anim na taong sentensya at pinasok si Alberto sa kulungan sa Bollate. Kinundina ng mga abogado ni Alberto ang hatol bilang kakaiba sa kasaysayan ng Italya, dalawang beses na siyang naabsuelto bago biglang nahatulan. Giit ng kritiko, scapegoat lang siya dahil sa matinding pressure mula sa media. Muli na namang nagkaroon ng twist ang kaso noong two thousand sixteen, nang humiling ang kampo ni Alberto ng muling pagrepaso sa kaso at pinangalanan ang isang bagong posibleng suspect, si AndreaSempio, matalik na kaibigan ng nakababatang kapatid ni Chiara na si Marco. Lumabas na posibleng tugma ang kanyang D N A sa ilalim ng kuko ng biktima at wala siyang malinaw na alibay sa panahon ng krimen. Ilang araw bago ang pagkamatay ni Chiara, ilang ulit na tumawag si Sempio sa bahay ng mga Poggi. Ipinaliwanag niya kalaunan na gusto niyang makausap si Marco, ngunit si Chiara ang sumagot at nagsabing nasa bakasyon ang kanyang kapatid. Napansin din ng mga investigador na ang sukat ng sapatos ni Sempio ay forty-two, katulad ng nakita sa krimen at size ng sapatos ni Alberto. Ngunit noong two thousand seventeen, nalinis ang kanyang pangalan. Masyadong sira na ang D N A upang mapatunayang sangkot siya sa krimen. At may nakuhang footage na nasa isang silid-aklatan siya ng panahon ng krimen. Samantala, nakapagtrabaho bilang telephone switchboard operator si Alberto sa kulungan. Tinanggihan niya ang mana mula sa kanyang ama, kaya siya ay wala ng pera. Noong two thousand eighteen, nakipagkasundo siya sa pamilya Poggi na magbayad ng seven hundred thousand euro bilang damages, kalahati nito ay nabayaran na. Simula two thousand twenty-three, pinapayagan na siyang lumabas ng kulungan sa araw para magtrabaho bilang accountant. Ang paglabas niya sa kulungan para magtrabaho ay isang rehabilitasyon at unti-unting pagbabalik sa normal na pamumuhay sa labas. Sa latest update, isang panibagong twist na naman sa kaso dahil ito lang March two thousand twenty-five, si AndreaSempio, na kaibigan ng kapatid ni Chiara, ay muling inimbestigahan para sa sabwatan sa pagpatay. Dati na siyang inimbestigahan dahil sa D N A evidence pero isinara ang kaso. Sa bagong pagsusuri, napatunayang valid ang D N A na nakuha mula sa kuko ng biktima. Kaya muling binuksan ng mga taga-usig sa Pavia ang kaso, at matapos ang apela sa Korte Suprema, opisyal nang ipinagpatuloy ang investigasyon laban sa kanya.
Sa huli, nanatiling isa itong kasong kinain ng panahon, taon ng paglilitis, salungat ng mga teorya at mga ebidensyang puno ng butas. Paulit-ulit itong binuksan, isinara, at muling binuhay ng mga korte hanggang sa tuluyang nagbaba ng hatol. Subalit kahit na may nahatulang may sala, ang kontrobersya ay hindi tuluyang naglaho. Si AlbertoStasi ay nakulong, ngunit hindi kailanman umamin. Para sa pamilyang Poggi, naway matagpuan nila ang kapayapaan at paghilom ng mga sugat sa kanilang puso. Maraming salamat sa inyong panonood dito sa Pinoy Crime Journal. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang magbigay ng komento at i-share sa inyong mga kaibigan. Tandaan, mag-ingat at manatiling mapagmatyag. Muli, ito ang Pinoy Crime Journal. Hanggang sa susunod na episode, paalam at magandang araw sa ating mga taga-subaybay.